<clears throat> Hello. Ah, security guard po ito ng school. Sino po ito? Hi, hello po. Magandang araw po. Ah, ano pong maitutulong ko? Ano pong pangalan ng anak nyo? Ah, teka lang po, ah, check lang po namin dito sa sa listahan namin kung nandito yung pangalan niya o kung may warning siya. Teka lang po, ah, tanungin ko lang po yung kasama ko dito. Pre, tingnan mo nga yung ano dyan, listahan dyan, yung pangalan na ano. Oo, kung nandyan. Wait lang po ma'am, ah. Ine-check niyo po. Ano po ulit yung pangalan? Ah, okay. Warning. Okay. Ah, sabi po nung kasama ko ma'am, meron po ditong um, warning daw po. Makulit po ba yan talaga? O takbo ng takbo sa school, hindi nakikinig sa teacher, nangaaway ng klase, mga ganon. Nililista po kasi namin yan. Tapos may, may multa po kami dyan or pinaglilinis namin ng, ng classroom. Ganyan po, or mga walang baon. Lagi po ba yan nagpapabili sa inyo? Kamusta naman po siya dyan sa bahay nyo? Makulit po talaga? Hmm, gumagalang po ba yan sa mga teacher niya? Tsaka sa mga security guard dito? Hmm. Kasi nakalista yan dito. Pero warning pa lang naman. Hindi pa yan talaga ilista ng tuluyan. Warning pa lang. Pakisabi na lang po sa kanya kung nakikinig siya ngayon. Opo, sige po. Salamat po. Ah, dapat magpakabait na po siya. Hindi na siya po siya pwedeng ganyan. Kasi malaki masyado to ng school natin. Ah, maglilinis siya dito. Community service. Lagi siyang magsusulat sa blackboard. Lagi siyang tatawagin sa mathematics, mga ganyan. Opo. Ililista sa noisy. Ililista sa standing. Ganyan. Opo, sige po. Maraming pong salamat. Uh, babantayan na lang po namin siya. Titignan po namin siya dito kung makulit siya o hindi. Tapos, isusumbong po namin sa inyo. Opo, sige po. Salamat. Bye-bye.